Pumarada nga dito sila Duday. At syempre, hindi mawawala ang kanilang performance. You know, ang galing! At ayun na nga. Ngayong araw nga ay, ayan, makikita nyo si Duday, yung Pilipinang Pilipina. Kasi nga, ngayong araw ay gaganapin ang buwan ng wika nila, no? So, paparada sila tapos meron silang mga performances.
Kaya
Kaya naman ayan, ihatid natin si Duday sa kanilang school. Dito sa Josefa V. Icasiano. So, ayan, si Duday, oh, bumababay pa. Eh, manonood ako, ba't bumababay ka? Kung mapapansin nyo nga ay ayan o, iba't ibang uri ng damit ng kanila makikita nyo. Mga nakasaya, mga nakakimona, tapos ayan yung mga kids, so meron pang sombrero. Apakaangas. Syempre, ipeplex muna nila ang kanilang mga kasuotan sa daan. Kaya ayan o, pumarada sila dito. At ayan nga si Duday, no, tamang lakad lang. Pabalik na nga sila dito guys kasi hindi naman ganun kalayo inikot nila, no. Syempre, baka mapagod sila, eh may performance pa sila. Kaya maikling ikot lang ang ginawa nila. Tinipon na nga sila dito guys sa covered court kasi nga magsisimula na. At ayan, nagpe-perform na ang grade five. Sila ang ano una eh, intermission number. Ang ganda nga ng tugtog na sinasayaw nila dito guys. Kaya lang hindi ko maipe-play kasi baka makopyright. Pero ang tugtog nila dyan ay piliin mo ang Pilipinas. Wow, ang galing ko kumanta. Pwede.
nan
Nandito nga din pala yung inaanak ko na si Liam mo, kasama ni Duday kasi may performance din sila.
next
Next na performance nga guys ay malupit din. Intro pa lang nila talagang makikita mo na magaling na sila eh. Yung tugtog nga na ginamit nila dito sa sayaw nila is yung Mapa by S B nineteen.
talagang
Talagang hindi ko mapiplay kasi makaka-copyright. Pero kaya ko naman kantahin yan kaya ako na lang ang kakanta. Mama, ano ang ating ulam?
la tara tara la tara tara.
Oh, di ba? Kaya ko naman eh. Tapos nandito nga din pala si Olaf. Andun siya sa sulok oh. Eto pala yung laging pinapractice ni Olaf. Tignan nyo naman oh, kabisadong kabisado. Ikaw ba naman paulit-ulit mo yan sayawin eh. Tsaka makikita mo kay Olaf na talagang damang-dama niya ang pagsasayaw niya. Tignan nyo. Oh, di ba? Ganyan magsasayaw guys. Dapat may puso at may damdamin sa ginagawa. You know, may paikot pa. Unti-unti ngang gumagaling si Olaf sa pagsasayaw kasi dati di ganyan galawan niya eh. Pero ngayon oh, talagang nakakasabay na. Feeling ko magiging dancer ka in the future. Pero sa ngayon, feeling ko magiging ninja ka muna. Takbo! Kidding aside, eh ang galing talaga ng performance nila dito. Talagang may istorya kaya saludo sa inyo. Next naman dyan ay sila Liam na inaanak ko, no?
Next
So doon siya sa dulong-dulo. Ang sinasayaw naman nila dyan ay ang magtanim ay di biro.
ang kaya
Kaya kung mapapansin nyo sa step, eh nagtatanim-tanim sila. Next sa performance naman ay etong Mamang Sorbetero. Pagkatapos niyan ay bahay kubo naman.
Siyempre, hindi rin mawawala ang paro-parong bukid na lilipad-lipad. Pagkatapos yan ay sila Duday na nga, no? Kaya ayan makikita natin na nakapila na sila at nagre-ready na silang umentrance. Taray, may pa-entrance. Grade four na nga pala si Duday, no? Grabe, ang bilis ng panahon. Pero yan, tara panoorin natin ang kanilang performance. Wow, ang gagaling nyo naman. Kaya naman saludo din sa inyo, ang lulupit nyo. At ito na nga ang last performer natin para sa buwan ng wika na ito, no? Dito naman talaga makikita nyo yung pagkakaayusan nila, no? Kasi tignan nyo naman yung suot nila, talaga namang magkakapartner. At may pa-entrance din sila. At nga pala, ano ang ginawa nyo ng buwan ng wika? Sumayaw ka din ba? O basta i-comment mo kung ano ang ginawa nyo, guys. Pero kung ano man ang ginawa mo ay goods na goods na yun. Kung sumayaw ka ba, kung tumula ka ba, kung sumali ka ba sa sabayang pagbigkas, okay na okay na yun kasi ito ang panahon ng pagbibigay pugay sa ating pambansang wika, ang wikang Pilipino. Masarap nga din talaga sa mata, no, na makita minsan yung mga gantong uri ng kasuotan. Kaya naman maraming maraming salamat sa inyo mga estudyante. Hey! Pagkatapos nga mag-perform ng lahat ay tinipon na ulit sila dito sa may covered court kasi syempre magkakaroon ng mga announcement sa mga previous na contest nila. Pero mga hindi ko na yun napanood, guys, kaya ayan, manonood na lang tayo kung sino ba ang mga nanalo. Sila Duday nga pala ay sumali sa may sabayang pagbigkas at makikita nyo naman, ayun na nakangiti, oh, one daw sila, first place, sana all. Ipaparinig ko sana sa inyo yung performance nila kaya lang hindi nyo ganong maririnig kasi nga super duper ingay na ng mga panahon na to.
First place kami! Sa Bayang Pagbigkas, first place!
O, di ba? Masayang masaya ang bata. At syempre, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag makakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang, guys. Bye-bye!